What's up, what's up, what's up? Panoorin natin tong punto de vista ni Reaction TV. Okay, simulan natin yan. Pasok. Pasok mo, pare Goy.
Mali sa naging proseso ng pagpasa sa 2025 national budget. Sa kabila yan ng mga ipinakitang BICAM report ng ilang mambabatas kung saan may blanko ang ilang pahina. At nakatutok si Joseph Morong.
Bilang chairman ng Senate Finance Committee, si Senadora Grace Poe ang nanguna sa pag-aaral at pagdepensa ng panukalang 2025 national budget. Si Poe pinanindigang walang milagro at walang maling nangyari sa pagpasa ng 2025 national budget. Sa kabila ito ng pagsabi ng ilang mambabatas kabilang na sina Davao City 3rd District Representative Isidro Ungab, Kabataan Party List Representative Raul Manuel at Senadora Imee Marcos na ang niratipikahang Bicameral Conference Committee report may mga blankong probisyon.
By the way po, si Raul Manuel sumabit lang. <clears throat> Nung pinasabog na ni Congressman Ungab, una nagsalita si Imee Marcos, ngunit wala pong bisa ang salita niya. Hindi siya ganong pinakinggan kasi nga ayaw na mabudol ng mga tao eh, baka budol na naman yun eh, no? Pero nung nagsalita na po itong si Congressman Ungab, doon na po pumutok ang lahat-lahat. <laughs> Ito po ha, si Senator Grace Poe, ay Grace Poe, Grace Poe. <laughs> Ito po.
But in terms of stages, from BICAM report na blanco and then enrolled bill with figures,
Patay kayo ngayon.
No, alam mo, pag sa enrolled bill, yun yung pinaka-importante doon sa BICAM.
Anong bill?
Wala namang Blanco doon and all the totals Have already been verified.
Wala?
Okay. Madam Grace Poe, doon sa enroll bill, wala naman sinasabing may kulang doon. Kasi doon nga pagbabasian yung GAA. Ang problema, yung Bicameral Committee Report, marami pong kulang na numero.
Sa BICAM.
Uulitin ko na naman ito eh. In-explain ko na to kay Mr. Kilay eh. Ngayon, i-explain ko na naman ito kay Grace Poe. Napakahirap po bang intindihin ang sinasabi ng reporter na yung Bicameral Committee Report, hindi po tinutukoy dito yung GAA o yung enrolled bill. Kasi nalagyan na po ng numero yon. Hindi nga pwedeng pirmaan yung GAA o yung General Appropriation Act kung kulang-kulang po yung enrolled bill. Ang tanong, sino ang nagdoktor o nagmagic doon sa bicameral report? Naku, ang hirap pong intindihan kapag gusto mong koberan yung katarantaduhan na nangyari. Ano? Ang hirap talagang Pag ano-anuhin yung inyong mga bagay-bagay na hindi nyo mapagtatakpan yan. <laughs> Wala kayong magagawa dyan.
Mahirap ipaliwanag to.
Kailangan mahanap natin yung mga magician. <laughs> Sino-sino yung mga magician? <laughs> Kasama ka ba sa mga magician?
Siyempre.
Senadora Grace Poe?
Siyempre.
And in fact, nung na-enroll yon, wala namang blanco. So tama naman talaga yung sinabi din ni Senator Chiz kahapon, which should really be a reference. In fact, also the President has seen, wala naman kaming mga blanco dun sa na-enroll bill namin.
Oo. Oh, ba't umalis ka?
Tumakas na.
Representative Stella Quimbo naman ang Vice Chairperson.
Hindi, umalis siya, umalis, umalis, umalis. Mga kareaksyon, umalis po.
<laughs>
Tumatakas po si Grace Poe, tumatakas. Nagsasalita po siya, pero habang nagsasalita siya, tumatakas. Tumatakas po si Grace Poe, mga kareaksyon.
Importante dun sa BICAM.
Ayan. Ayan.
Wala namang blanco doon and all the totals have already been verified. And in fact, nung na-enroll yon, wala namang blanco. So tama naman talaga yung sinabi ni Senator Chiz kahapon, which should really be a reference.
Tumatakas.
In fact, also the President has seen, wala naman kaming mga blanco dun sa na-enroll bill namin.
Tumatakas.
Si Marikina
Ah, hindi sa enroll bill, sa GAA nga.
Tumakas! Tumakas si Grace Poe. Mahirap ang intindihin yun, mga kareaksyon.
Tanga ka. <chuckles>
Itong si Grace Poe, isa pa itong nagpapauto sa sarili niyang kasinungalingan.
Gago, no?
Mantagin mo yan, Grace Poe. Ha?
Eh, si Quimbo, si Quimbo naman, si Quimbo.
Yung enrolled bill, 100% meron ng mga number yun. Kasi nga, hindi pwedeng maging GAA yan, hindi pwedeng maging GAA kung kulang ng number yan. Ang tanong, sino ang nag-magic doon sa enrolled bill bago nakarating sa presidente yung bicameral committee report, sino ang nagpuno doon sa mga numero?
Aha. Yung mga pumunta sa hotel.
Sino ang nagpuno doon sa mga numero?
Yung mga pumunta sa hotel.
Sino ang nag-fill in the blank?
Sila sila.
Sino ang nag-fill? Nag-fill in the blank. Sino ang nag-fill? Nag-fill in the blank. <laughs>
Representative Stella Quimbo naman ang Vice Chairperson ng House Appropriations Committee nung ginagawa ang 2025 budget at acting chairman ngayon.
Yan, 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 yan. Si Quimbo naman, si Quimbo. Si Quimbo. Si Quimbo. Ay.
Kanina, sinubukan namin siyang tanungin tungkol sa issue.
Oh.
Between the BICAM and then the enrolled, at what point did the figures come in?
Uy. Wala.
Wala.
Yeah?
Ah, di ba?
Ba't tayo sumagot?
Katatapang nyo, di ba?
Bakit ayaw sagutin?
Ha. Ah.
If it's just a procedural thing for Congress.
Wala.
Nasagot na lahat.
Paano, ma'am?
Hindi pa. Gaga.
Sige po, let's wait na lang po.
Paano mo nasagot na?
Na-explain na lahat.
Tanga, hindi pa.
Ha? Nino, ma'am?
Ha?
Na-explain na lahat.
Kanino? Explain nyo sa taong bayan, mga gago.
Si SP, na-explain na lahat.
But ang issue is the BICAM.
May mga
<chuckles>
Grabe ang kakapalan ng mukha mo, ma'am.
Gaga, kakapalan.
Grabe ang kakapalan ng mukha mo, hindi ka sumasagot. Ikaw yung pumalit kay Zaldy Co, di ba? Di ba miyembro ka ng BICAM? Wala, na-explain na lahat.
Tapos kayo ngayon.
Paano na-explain lahat? Ha? Etong si Kilay, Mali-mali nga ang eksplanasyon pa ganon-ganon.
<laughs>
Mamaya, mahuhulog din siya dun sa katotohanan na kailangan tanungin kapag mayroong blanco.
Mm.
Tapos ikaw, sinasabi mo, na-explain na lahat. Ba, ibang klase ka rin, mama.
<laughs> Oo.
Ha? Tingnan po ninyo, tumatakbo po si Stella Quimbo. Stella Quimbo, Stella Quimbo, Quimbo, Kiki, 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 Quimbo, Stella Quimbo. Ito, tumatakas din po ito.
Enroll bill namin.
Tumatakas.
Si Marikina Representative
Tumakas po si Grace Poe.
<chuckles>
<laughs> Ito naman po si Stella Quimbo, Stella Quimbo, Quimbo, Kiki, Kiki, Quimbo.
<laughs>
Oh, ito, tingnan po natin.
Stella Quimbo naman ang Vice Chairperson ng House Appropriations Committee nung ginagawa ang 2025 budget at acting chairman ngayon.
Ah.
Kanina, sinubukan namin siyang tanungin tungkol sa issue.
Between the BICAM and then the enrolled, at what point did the figures come in?
Excuse me.
Yeah?
Excuse lang po.
<laughs> Ba't ayaw niyo sumagot? Bakit ayaw sagutin? If it's just a procedural thing for Congress.
Wala, hindi nila masasagot
Nasagot na lahat.
Paano,
Nasagot na
kasi
ma'am?
lahat.
nga
Sige po, let's wait na lang po sa.
Paano mo nasagot na?
Na-explain na lahat.
Na-explain na lahat.
Hindi pa, walang
Na-explain na lahat.
Nasagot na lahat.
Si SP, na-explain na lahat.
nag-explain mga gago.
Si SP.
But the issue is the BICAM.
May mga kopya
Nasagot na lahat. Si SP. Nasagot na lahat. Ma'am, bakit pag sumagot ka parang humuhungol ka? <laughs> Nasagot na lahat. Si SP. Mantakin po ninyo yun, isang kongresista, tinuturing na may utak pero hindi marunong magsalita.
Mm.
Meron ka bang tinatago, madam? Stella Quimbo, may tinatago ka? Oh, narinig ni Tamba, hindi nagsalita si Stella Quimbo. Nag-ingat. Bigyan mo siya ng plus 10 million. 10 million palakpak.
Oo.
Hindi. Oh, magaling talaga si Stella Quimbo, yung ating bagong appropriation chairman.
10,000,000.
Okay? Committee chairman appropriation, bigyan mo ng plus 10 million, 10 million. Okay, yung check ng palakpak, 10 million palakpak, ganoon. Ha? Magaling po si Stella Quimbo kung ganoon, mga kareaksyon. Ito po si ano to, si Raul Manuel. Huwag niyo pong pakinggan, sumabit lang to eh.
Hmm.
Sumabit lang. Nung nagpasabog na po si Congressman Ungab, sumabit na po to.
Ah. Mm.
Huwag na natin pakinggan ha.
ng BICAM report na nakuha ang GMA Integrated News mula kina Ungab at Manuel.
Oo.
May nakuha din kami mula sa di nagpapangalang source sa Senado. Bagamat may pagkakaiba sa bilang at pwesto ng mga pirma, pare-pareho ang mga blanko ng mga ito. Ang BICAM report ang niratipikahan ng Kongreso para maging basihan ng enrolled bill at nang mapirmahan ng Pangulo naging General Appropriations Act o 2025
Hmm. Hmm.
Okay, nakikita po ninyo itong tatlong papel na to.
Mm.
Ito po, explica po natin dito ha, yung pinakamababaw na explica.
Pare-parehas. Oo.
Explain po natin ha, tatakpan ko yung mukha ko.
Hello, kabayan! Pagod na po ba kayo sa kakatrabaho ng isa, dalawa o tatlo
Out natin to.
So para po maintindihan po ng ating mga reaksyon kung ano pong tinutukoy natin kasi baka sa yung iba yan.
Ayan.
Ito pong sa taas yun ng Bicameral Conference Committee Report yan.
<laughs>
Nakikita po ninyo? Ayan o. Ayan po. Oh. Bicameral. Oh, tanggalin po natin yung filter.